Welcome to my channel. Ang Pagdakip kay Pablo. Gawa twenty-one verse twenty-seven to forty. Nang matapos na ang takdang pitong araw, si Pablo'y nakita sa templo ng ilang Hudyong taga-Asia. Sinunggaban nila si Pablo at inudyukan ang mga tao. Mga kababayan, tulungan ninyo kami. Sigaw nila. Ang taong ito ang nagtuturo sa lahat saan man siya makarating ng mga bagay laban sa bansang Israel, laban sa kautusan ni Moises, at laban sa templong ito. Bukod pa dyan, nagsama pa siya ng mga Hentil sa loob ng templo, at nilapastangan niya ang banal na lugar na ito. Ganoon ang sinabi nila sapagkat nakita nilang kasama ni Pablo sa lungsod si Trofimo na taga-Efeso. Inakala nilang isinama siya ni Pablo sa loob ng templo. Nag-ulo ang buong lungsod, at dumagsa ang mga taong bayan. Sinunggaban nila si Pablo at kinaladkad palabas sa templo, at agad isinara ang pintuan. Balak nilang patayin si Pablo, ngunit nabalitaan ng pinuno ng mga sundalo na nagkakagulo sa buong Jerusalem. Kaya't nagsama agad ito ng mga opisyal at mga kawal, at dali-daling nagtungo sa kinaroroonan ng mga tao. Pagkakita sa kanila, itinigil ng mga tao ang pagbugbog kay Pablo. Lumapit ang pinuno, dinakip si Pablo at ipinagapos ng dalawang tanikala. Sino ang taong ito? Ano ang kanyang ginawa? Tanong niya. Iba-iba ang isinisigaw ng mga tao, dahil sa sobrang gulo ng mga tao, hindi maunawaan ng pinuno kung ano talaga ang nangyari, kaya't ipinadala niya si Pablo sa himpilan. Pagdating nila sa hagdanan, si Pablo'y binuhat na ng mga kawal sapagkat naging marahas ang mga tao, na sumunod sa kanila at sumisigaw, "Patayin siya!" Nang ipapasok na si Pablo sa himpilan, sinabi niya sa pinuno, "Maaari ko po ba kayong makausap? Marunong ka palang magsalita ng wikang Griego." Tugon ng pinuno, "Kung gayon, hindi ikaw ang Ehipsyong kailan lamang ay nanguna sa paghihimagsik at namuno sa apat na libong armadong lalaki sa ilang." Sumagot si Pablo, "Ako po'y isang Hudyo, tubo sa Tarso ng Cilicia at mamamayan ng kilalang lungsod na iyon. Ipinapakiusap ko sa inyo na ako'y payagan ninyong makapagsalita sa mga tao." Pinayagan naman siya ng pinuno, kaya't tumayo si Pablo sa baitang at sumenya sa mga tao. At nang sila'y tumahimik, nagsalita si Pablo sa wikang Hebreo.